<clears throat> At kain po tayo ng hapunan, bigay ng Panginoon Diyos. Amen. Bigay ng Panginoon Diyos. Hapunan. Sinigang na baboy, may kamote. Ay nilaga.
Mamo! Mamo, meron na tayong pera. May pera na tayo para sa operasyon ni Kuya.
Bunso.
Mamo?
Wala na si Kaloy. Patay na ang kuya mo.
Hindi! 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 Hindi patay si Kuya! Mamo, hindi patay si Kuya!
Instant puti in 2 minutes.
Ulam natin po.
May magic sa wallet mo.
Ang ulam natin siya.
Pagbili mo ng Maggi Magic Sarap Triple Pack, 4 pesos ang savings mo. Dahil more magic sa budget, more magic sa lutuin. Maggi Magic Sarap Triple Pack. Kaya
Tanging party list na kakampi ng inapi. Pa, ACT-CIS Party List na.
Bangon tayo, gisingin ang mundo. Bumangon ng may tapang, simula ng may ngiti, oh, oh, siyang inspirasyon. Gisingin ang mundo. Nescafe.
Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Abot pa ba hair ko? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long.
Together,
How amazing! Sunsilk!
Power up your kids' defense. Help support their immunity with the combined power of vitamin C plus zinc in Power Seeds.
My kids' defense is powered up with Power Seeds.
Unilab yan.
Mahalagang paalala, ang Power Seeds ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Pawis, pawis, ayaw kong
Kiss. But kahit pawis, sarap pa rin i-kiss.
New Downy Sunrise Fresh. Doble kapit bango.
Downy, floral bango, you'd want to kiss.
625 lang.
Para kay Abby.
Ang maganda, pagandahin pa. Ang mabuti ay galingan pa. Ang kulang punuan.
Para mas guminhawa ang buhay, galingan, dagdagan, benepisyo, punuan, laging better. At para sa lahat, di ba dapat better?
Dapat better, Abby better, Abby Binay, Abby better.
For Senator, number 9 sa balota.
We got Yakult for tulong protection.
Only Yakult has 8 million live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka tiyan!
Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in Hair Fall Recovery.
Kaya ba ng powers nyo? Pag may disaster, ay makakabayad pa rin ng ilaw at tubig. Ginawa ko po ang litaw. Liwanag, internet at tubig, assistance welfare. Para may powers kayo kahit bagyo, sunog o lindol. All, powers on!
Anong fish ang bumabaril?
Ano?
Eh di, bangus! Parang gusto niyong makatikim ah. Makatikim? Ng Fairfield, sir!
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kuya. Hindi.
Sorry.
Hindi.
Sorry. Wala na si Kuya.
Hindi.
Wala na si Kuya.
Hindi. Hindi patay si Kuya. Hindi. Hindi.
Ate Ma.
Ako.
Ate Ma. Ate Ma. Ate Ma.
Napakabata pa ni Galay para mo na.
Mama. Mama. Oo.
Tapos na po, bigay ng Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. <laughs>